Hi, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ay, pasensya na po kayo at maat, malaat pa rin po ako. Pero try ko po rin pong magbigay sa inyo ng free reading para po sa araw ngayon. Ayan, pasensya na po kayo sa boses ko. Medyo malat-malat pa rin po talaga. Ayan. So, ano po kaya ang makikita natin sa araw na ito, no? Tingnan po natin ang inyong baraha, no? Ayan. Marami po salamat sa lahat ng mga dasal nyo, sa na umayos po ako kasi sa totoo lang po ngayon, no, usong-uso po talaga ang uh, sipon, ubo, no? Mag-ingat po kayo at yung COVID daw po ay bumabalik na naman po, no? Um, kakaiba lang po talaga yung yung COVID, no? Minsan po talaga eh nandiyan lang siya sa tabi natin. Kaya ingat-ingat pa rin po tayo, lalo na po sa ating mga senior na iba dyan. Mag-ingat po kayo. Okay, so ang first na card natin, lack of direction, conflict, no? So, ito po ay sa mga taong nang iwan at nanloko. So, sila po ay may pinagdadaan ng chaos or confusion sa mga oras na to. Sila po ay pinag-uusapan, no? Pinag-uusapan po itong person nyo at yung karelasyon niya po, they are burned out, eh karelasyon nila, sorry, burned out and stressed out. No, sobra po silang uh, burned out and stress sa nangyayari ngayon, ano? And wala po direction yung relationship nila. Hmm. So, sandali po. Bigyan niyo pa po ako ng konting ano. So, leaving behind, no? Ito po yung nang-iwan sa inyo. There's separation, no? Maaaring nag-aaway po ang taong um, ex nyo po at yung taong, yung babae po, no, nakasama nito or yung lalaki pong kasama nito. Nakikita ko po, no, ang pinapahiwatig po sa akin ngayon ng baraha. Ang magiging title po natin, isusulat ko lang, ano, kasi parang ito po yung um, binibigay sa akin ng universe ngayon, no, na babalik po sa kanila ang lahat ng sakit na binigay nila sa'yo. Ayan, no, ang pangit na po kasi nung baraha nila, eh, no? Babalik sa kanila ang lahat ng sakit, ang lahat ng sakit na naranasan nila, na, na, naramdaman mo.
Babalik sa kanila lahat ng sakit na naramdaman mo at ginawa nila sa'yo. Ayan. So, babalik po sa kanila at bumabalik na po sa kanila, no? Lahat po ng sakit na binigay nila sa'yo, no? Lahat po ng mga, um, lahat po ng mga pains, no? Lahat po ng betrayals. Ayan, no? Kita niyo po, oh. Lumabas stress and burnout. Ito po, kasasabi ko lang, oh, burnout and stress, no? So, ngayon po, nagkakakilala na sila nitong babaeng to, o nagkaka, kumbaga wala na sila sa honeymoon stage, ano? Nag-aaway na po ito ngayon, ano? Bumabalik na po sa kanila yung mga ginawa nila sa'yo, lalo na yung babae. Kung sobrang yabang po ng babae na pinalit sa'yo at siya pa po yung makapalang mukha na um, ng agaw, pagkatapos siya pa yung makapalang mukha sa'yo, sinasabi ko po sa'yo, kapatid, no, sa mga oras na to, bumabalik na po sa kanila lahat ng mga ginawa nilang pagbebetray sa'yo. <coughs> No? Bumabalik na po sa kanila. Yung emotions po nila, ayan, no. Ayan, no, parang mga nag-aaway, oh, magkakasalubong talaga, no, tigre, no. Yan, ngayon po sila ngayon, sa totoo lang po, yung pag-iwan po sa inyo ay impulsive decision. Hindi niya po napag-isipan ng maayos, hindi niya po nakita na ikaw ay, uh, ikaw yung totoong nagmahal, nag-alaga, nagsakripisyo sa tao mo, no, sa person mo po. Ngayon, wala po siyang peace of mind, ano? So, nagtataka ka po bakit mo to naiisip, bakit pa to nasa isip mo. Kasi wala po siyang peace of mind. Naiisip niya po yung mga nagawa niya sa'yo, but it's too late po, no? Sila rin po ay kinukulang sa pera, no? Lalo na po yung babae magastos o yung lalaki magastos, no? Panay luho po sila, no? Maaaring yung pera po nila ay inubos lang po nila sa pagwawaldas at ngayon nag-aaway na rin po sila dahil kulang na po sila sa pera, sa pinansyal, no? Sa totoo lang po sa inyo, kahit papano hindi naging issue yung pera. I mean, hindi mo po ito uh, pinirahan or what, ikaw pa po yung bigay ng bigay dito sa taong to, no? Ikaw pa po yung tumulong, ikaw pa po yung generous, no? Pero wala eh, oh. Itong taong to ay excess pride, no? Pinapunish na siya, uh, pinaparusahan na siya ng tadhana, binabalik na sa kanya ng tadhana, pero ma-pride pa rin po itong taong to, no? Ay, napaka-selfish po ng taong to. At yung babae po walang ginawa, no? Ang karma niya po, hindi siya matatahimik. Magsiselos at magsiselos to sa'yo. Oh. He, he, uh, napaka-insecure po ng pagkatao nito. No, ikaw po, um, tatagan mo po ang loob mo, no? Dapat meron kang willpower, desire, and maging inspirasyon mo po yung nangyari sa iyo, no? Na wag mo po itong Huwag mo po itong kakalimutan, ano, na uh, kailangan mo pong gawin ay huwag mo kalimutan magpatawad ka, pero huwag mong kalimutan na ginawa nila ito sa'yo para hindi ka na po bumalik sa sitwasyong ito. Na, at tuloy-tuloy na po yung peace of mind mo, no? Kahit po naiisip mo itong taong to at hindi mawala-wala sa isip mo at lagi kang naaaligaga, tandaan mo kapatid na kailangan mo pa rin piliin ang peace para sa sarili mo, no? So every time na maaaligaga ka dito, lagi mo pong iisipin kung ano po yung makakabuti para sa'yo na kaya siya tinanggal sa'yo, meron pong ibang nakalaan para sa'yo. Hindi mo po deserve ang ganitong klaseng buhay na kung saan ay gagamitin ka, sasaktan ka, ibibetray ka, pagkatapos ikaw pa po ang sisisihin bonggang-bongga, samantala ikaw na nga po yung nag-share, naging generous, at talagang masasabi ko na um, inano mo, um, ginawa mong problema ang problema niya, sinolusyonan mo po ang mga bawat problemang darating sa kanya kasi minahal mo po ito ng sobra-sobra. Ng sobra-sobra, no? Nagsakripisyo ka po dito ng sobra. Ayan, oh, may tension po, oh. Sinasabi ko po sa iyo, hindi po sila okay. So, so for those of you na akala meron silang collaboration, maayos sila, hindi po, may tension po silang nararamdaman, no? False success, living, living beyond means, no? Ibig po sabihin, uh, hindi po totoo yung saya nila. <coughs> Hindi po totoo yung saya nila. Hindi po yung mga nakikita mo po sa pictures or nababalitaan mo po, hindi po ito totoo, no? Hindi po ito totoo. Sudden shock ang mga nangyayari sa kanila. Hindi nila alam na bakit nagtataka sila, bakit, bakit malas-malas sila ngayon. Uh, sudden shock po sa kanila yung financial loss. Ubos na po yung, kumbaga, ubos na po ang pera nila to, no? Kasi wala po silang ginawa kundi kain dito, kain doon, laspag dito ng pera, laspag doon. So, ayan po, oh. Destruction, the tower in reverse, no? Sudden loss, sudden shock, financial loss. Ayan, no? Bumabalik po sa kanila kung ano po lahat ng kasamaan, pagbebetray na ginawa nila sa'yo. No? So, mag-chill ka lang po, no? Ikaw po ay mag-recover daw, may clarity na raw po ang pag-iisip mo, no? At magkakaroon po ng improvement ang buhay mo sabay sa pagkalubog po nila.
Ginamit po nila yung, minanipulate po nila o nung lalaki o nung babae yung, yung kahinaan, ano, dahil nagmahal ka po ng totoo. Kapatid, huwag mo pong sisihin ang sarili mo, no? Talagang nagmahal ka lang po ng totoo at lubos po yung pagmamahal mo. Kaya huwag mo pong sisihin, no? May emotional immaturity po kasi yung taong minahal mo. Kaya ngayon may insecurity yung babae sa'yo at disappointment, no? May disappointment sila ngayon sa isa't isa. Hindi niya po makita yung pag-aalaga. Ayan o, da, naku. Ayan o, difficulties, doubts, no? Nagkakaroon sila ng doubts sa isa't isa and lack of satisfaction. Meaning, <coughs> sorry po, panay difficulties po yung pinagdadaanan nila, no? Iniisip nga po siguro nila baka um, sinumpa mo sila or kinukulam mo sila, pero ang totoo po niyan, binabalikan na po sila ng karma, no? Binabalikan na po sila ng karma, babalik sa kanila lahat ng sakit uh, na pinaramdam nila at ginawa nila sa iyo. Tandaan mo po yan. Tingnan mo po ang buhay nila, oh, dissatisfaction, lack of inner joy. Disconnected po ang lalaking ito. Malamang wala na kayong contact nito. Blinak ka pa po nito or siya pa po ay nakipaghiwalay sa iyo. Kaya kapatid, kung pwede lang po ha, wag mo na po itong babalikan. Kasi gusto po kitang batukan pag binalikan mo pa po ito. They're so greedy, no? Grabe. Ang dami mo pong na-miss na chance sa buhay mo, mga lack of opportunities. Marami ka pong pinalagpas na chance, na opportunities para sa taong ito. Kaya gising, ha? Gising ka na po. Hindi na po tama yan, no? Oh, ikaw na po ang magiging masaya. Magkakaroon ka na ng home celebration. Sooner or later, makaka-adjust ka rin po. Kapit ka lang po, no? Kahit po, um, kahit po sa panahon ngayon, kahit po feeling mo masaya sila, ikaw pa yung malungkot, hindi po totoo yun. Believe me, hindi po totoong masaya sila. Ayan o, patawarin mo raw po ang sarili mo at mag-recover ka po sa pananakit na ginawa nila sa'yo because si universe daw ang bahalang magbalik sa kanila ngayon, ano? Ayan o, lumalabas po paulit-ulit, lack of resources, unstable, no? Ayan po sila, oh, walang pera, oh, silang dalawa. Hmm. And there's emptiness, no? Wala na pong laman, no? Emptiness and emotional loss, no? Hayaan mo po sila bumalik sa kanila yan lahat, no? Lahat ng karma, distracted sila, loss of, ayan, no, distracted po sila and loss of, ano to, parang financial security.
Magsimula ka po daw ng bago mong buhay, be optimistic, magsaya ka, at para magkaroon ka ng fulfillment. Hindi ka po magkakaroon ng fulfillment sa ganitong klaseng sitwasyon, kapatid. Kaya po, ano, huwag ka matakot pong magbago, no? Sa totoo lang po, lahat ng pagbabago, no? Sila pa po ang galit sa'yo, oh. Sila pa po iniisip na kinukulam mo sila. <laughs> Sira ulo po, eh, no? Ayan po. Ayan, no? Panay kalaswaan na po alam nila pag-enjoy sa buhay, no? Proud pa po sila. Proud pa po yun ang agaw sa'yo, no? Ayan, no? Sa'yo po, there's a reversal of failure na meaning tapos na po, no? Naipasa mo na rin po sa kanya yung kamalasan, kaya stay put ka na lang po, hindi ka po pababayaan ng Diyos, hindi ka po pababayaan ng universe. There's loss and separation sooner or later, hindi rin po ito magtatagal. Maghihiwalay din po iyan. Ano, magtagal man po sila, pero yung sinasabing loss, hindi naman po nila mamahalin na isa't isa. In the first place, hindi rin naman talaga nila mahal ang isa't isa ng totoo. Nagagamitan din lang po sila. Ayan, no, infatuation. Nung una, akala nila pwede, pwede silang ma-inlove, pero now may confusion na po. Oh. Instability, infatuation only, and confusion, no? Meaning confused na to isa sa kanila, no? Ikaw po, there's hope, there's love, there's, there's faith and friendship, no, sa buhay mo ngayon. Kapitan mo daw po iyan. Depressed po sila ngayon, no? Hayaan mo po sila, no? Ibalik, deserve nila yon. Ayan po, may coldness sila ngayon sa isa't isa. Deserve na deserve nila yan. No motivation, wala po silang motivation sa buhay nila. Failure. Yan, no? Success and um, end of phase na po ito sa buhay mo, no? Kaya kailangan po, no, tanggapin mo po na ikaw ay mapupunta na po sa maayos. There's anxiety, no, sa kanila and hopelessness, no, trauma, buti nga sa kanila. Win at all costs, no, pilitin mong manalo, pilitin mong maitaguyod ulit ang sarili mo, no? Self, um, self-confidence, sobra po daw ang kumpiyansa nito. Akala po niya pag binalikan ka po niya, nandiyan ka lang po at hindi ka po makaka-move on sa kanya, no? Ayan, no, feeling niya po hindi ka makaka-move on, ano? Broken family, shattered dreams. Akala niya po hahabulin at hahabulin mo siya. Iniwanan ka po ito, naggawa po siya ng desisyon kasi alam niya po na kahit ano pa ang maging desisyon niya, mag-e-enjoy muna po siya sa buhay kasi pagka bumalik po siya sa'yo, nandiyan ka lang naman, no? So, nek-nek niya po, no? For those of you na nasa abroad, um, kung meron kayong plano na lumipat ng country, okay lang po, go ahead. Frustrated po sila sa buhay nila habang ikaw po ay mag-ipon, ano? Mag-ipon ka daw po sa sarili mo. Fatigue and exhausted. O, ayan po ang mga barahan nila ngayon, no? So, bumabalik na po sa kanila yung ginawa nilang pagbebetray, pagbebetray sa'yo. There's deception. Adapting to change, no? Kailangan nilang mag-adapt sa pagbabago, no? Ngayon, nakikita nila ang buhay niya ngayon ay palpak, no?
You have to free yourself and you have to have a self-acceptance, ano. Huwag mo na po i-tolerate na may gumanito sa iyong tao. Mag-ambisyon ka daw po dahil hawak mo na po sa iyo. Mahalin mo raw po at unahin mo raw po ulit ang sarili mo. Hayaan mo po silang magalit sa iyo at kung ano pong paninira ang sinasabi nila sa iyo, ikaw pa po ang siniraan. At hindi po tama ang naging choice nila. Alam nila yon, kaya bitter sila at confused sila. Kaya ka po nila sinisiraan. So that's you, the, uh, that's your card for today po, yung um, babalik po sa kanila lahat yan. Ano, lahat po ng ginawa nila sa iyo ay babalik sa kanila. Ang moonology natin, we'll see kung ano po ang um, pwede idagdag para sa iyo, sa payo sa iyo ng ating universe, ano? Be bold and make the first move, no? Gawin mo na raw po, maging matapang ka at gumawa ka raw po ng first move para mabago daw po ang buhay mo. At time for healing, see? Kailangan mo raw po mag-heal sa, sa sarili mo, no? Step out of your comfort zone, no? You, you, um, parang you have to have a new hobby or kailangan mong gumawa ng isang bagay na hindi mo usual na ginagawa. Yung mag-e-enjoy ka po at makakalimutan mo po ito, no? Bring love into the situation. Mahalin mo pa rin po yung sarili mo kahit puro galit na lang ang nararamdaman mo dahil sa ginawa sa iyong betrayal. Huwag mo raw pong isipin yon. You are good enough, no? Uh, huwag mo isipin na lahat ng pinagsisising ginawa sa iyo nito, pinagsisisi ka. Uh, um, gamitin mo raw po yung yon para mawala yung takot mo, no? Work through your fears. Kailangan daw po uh, maging matapang ka at adjustment are required. Kailangan mo pong i-adjust ang buhay mo sa nawala na ang taong to. Kailangan mo po, makaka-adjust ka rin po sooner or later. Huwag ka pong mawala. Believe in the impossible. Kung akala mo po ngayon sa sobrang sakit, wala na pong pag-asa na maging okay ka, umayos ang buhay mo. No, that's impossible. Believe in the impossible kasi daw po, makaka-recover ka at makaka-recover ka. Nothing will come out of this situation. Walang mangyayari po dito kung patuloy ka pong magpapadala sa sakit na nararamdaman mo, no? So, take time to breathe out, no? Huminga ka po, no? Maybe pwede ka pong magbakasyon. Umalis ka po and baka may makilala ka pa po sa pag-alis mo, no? The energy is gaining momentum, meaning ngayon pa lang po kailangan mo na pong um, yung energy mo talagang kailangan mong gumawa ng isang bagay para um, ma-release yung negativity, no? It's time to um, to uh, to release the negativity, no? Tapos para hindi ka po um, Para um, hindi daw po ikaw maharangan, ano? Don't let your past hold you back. Look at the bigger picture. This is a very, very good card, no? Dahil tingnan mo daw po kung ano daw po yung makakapagbuti o magiging saan ka magiging mabuti at ano yung future mo na nag end, no? Uh, the end of a tough cycle approaches. So, palapit na po matapos ang sakit, no? Palapit ka na pong makamove on, ano? The answers you need are coming. Parating na po lahat ng kasagutan, hindi mo ini-expect. Just believe, no? Believe the impossible. Kumapit ka lang daw po at ipagpatuloy mo po ang pag-move on mo. Expect powerful change, ano? Talagang, ito na po yung change na darating sa buhay mo. Kailangan mo daw pong, um, kailangan mo daw pong maging matatag, ano? And confidence is the key to success. Yan. No? Kailangan mo daw po yung confidence mo ay, um, yun po yung key mo sa success, and a personal issue reaches resolution. Meron na pong um, katapusan, no? Yung mga personal issues, lahat ng betrayals na ginawa nila sa iyo, nasa bound to end na po. Your hard work is paying off. Kailangan po yung sarili mo muna po ang um, makinabang po, no, sa sa ngayon, ano, and it's time to take action, no? Time to take action. Ayusin mo na po lahat ng mga pwede mong ayusin para sa sarili mo, and then surrender everything to the divine universe. Napakaganda po talaga, no? So that's your card for today. Huwag kayo po mag-alala kung ginago ka po nila, kung niloko ka po nila, binitray ka po nila, niloko ka po nila, pinaglaruan ka po nila. Lahat po yan, kapatid, ay babalik po sa kanila, no? Babalik po sa kanila yan at bumabalik na po sa kanila yan sa mga oras na ito. Nagsisimula na po silang makarma. Huwag po kayo mag-alala, no? Ang Diyos hindi po natutulog yan. Babalik po sa kanila yan para po silang pumasok sa restaurant na walang menu because isi-serve po sa kanila kung ano ang deserve nila. Patay. No? Yan po yan. Huwag po kayong um, hindi po natutulog ang Diyos, huwag kayong mag-alala. Babalik po sa kanila yan basta ikaw po wala kang inaapakang tao. Maging totoo ka sa sarili mo at huwag ka pong mag-alala, no? Makikita mo na lang po, one day gigising ka, ay, okay na pala ako. Diba? Yun po yung pinakamasarap na feeling, no? At nagpapasalamat ako sa universe na tinanggal niya sa akin tong taong to. Kaya maraming marami pong salamat, no? Yan po ang inyong cards for today. Pasensya na po sa boses ko, hindi ko pa po kaya ng matagalan, but uh, at least nakapagbigay po ako sa inyo ng ng um, card for today. I'll try po, ipahinga po po yung boses ko para po um, kung makakapagbigay po ako ng update na mo sa person nyo naman po mamaya, no? Um, gagawin ko po, papahinga lang po ako ulit, ha, para po uh, umayos po ulit yung boses ko. <laughs> Ayan, maraming maraming pong salamat to my Lady Eleyna's family and subscribers. I love you all. Thank you po sa lahat. Please watch po yung um, kagabi po, yung uh, hindi ko na po matandaan kung ano yung in-upload ko. Pina-upload ko po <laughs> kasi. So, meron po akong na-upload kagabi. Um, paki, kung, kung hindi ko pa alam, baka update po yun sa tao or something. Basta may in-update po ako kagabi. Uh, paki, up, yung in-upload ko po, paki-watch po without skipping the ads. And please, yung mga videos ko po na hindi niyo pa po na, uh, napa-follow, please, uh, ah, na, na, sorry po, na, napapanood, paki-panood niyo na lang din po. And please like and subscribe at um, hit nyo po yung bell para lagi po kayong updated sa lahat ng videos na nilalabas ko. Yun lang po. Maraming maraming salamat po and may God bless you all. I love you po and thank you po for all your prayers and wishes and mga paalala nyo po sa akin na magpahinga ako. Marami pong salamat, pero kahit ganun po, hindi ko po kayang hindi magbigay po sa inyo ng free reading for today. Ganyan po kayo kalakas sa akin. Babangon at babangon po ako hanggang kaya ko po para po bigyan kayo ng reading na para sa inyo. Maraming maraming salamat po. Again, I will try po later. No promises kung kaya ko na po. Magta-try po ulit ako. Yan. Maraming maraming salamat po. And I love you all. May God bless you po. Um, salamat po.